Wala po tayong pasok ngayon mga kateknik ito. Si misis ko nagluluto. Ano kaya ang niluluto ng misis ko? Ano yan eh? Anong luto yan?
Sekretong malupit.
Yung daw niluluto niya ay sekretong malupit. <laughs>
Secret.
Secret daw. Niluluto niya ay secret. Malalaman natin ngayon yung, yung ano, yung lasa ng secret. Yun.
Oh my God.
Parang nagluluto ng spaghetti. <laughs> Magluluto yung misis ko ng spaghetti.
Secret nga, ikaw naman.
Parang yun ang ano ko eh. Yung nakikita kong ano eh.
Oh.
Sabi niya, sabi niya secret daw. Tingnan natin kung yung secret na yan. Ayan na. Secret. Nakita naman ninyo kung paano kalampagin yung kaldero. Yung secret-secret na yan.
Oh my gosh. Gosh. Ang buhay mo na
Wala kasi akong pasok ngayon, kaya ito. Total kami, kami lang ang mag-asawa, wala yung aming makulit na apo. Andun siya sa may kabila. Sa kabilang bahay.
ang tunay na Diyos. Kay nag-iisa ang
Yan na.
Wala kang sa shout out, mama. Oh, shut up. <laughs>
Shut up.
Shut up.
Shut up.
Hindi shut out. Shut up.
Si Ate Susan ah, lahat ah.
Ha?
Ate Susan.
Bakit?
Ito, sa tubig daw. Ano, sigaw ko yung tubig.
Ano ba ito? Alin ba?
Ito.
Ito nga, hinugasan ko eh.
Ah, yun pala. Kaya pala.
O M G. Kaya ito kaklaro sa tayo.
Rinig kaya sa ano, dito sa pagbibideo ko yung pagmumura doon sa kabila.
Ate Mali.
Eh, malakas ang, ano, tahimik kasi, kaya sigurado masasagap yun eh.
Pangit naman ang angulo.
Ano bang anggulo ang iyong eh, gusto? Yan na.
Body, body.
Nalalaman ka pang anggulo. May nalalaman pa siyang anggulo. Ano kaya anggulo yun? Anggulo. Kaya nga anggulo eh. Anggulo. Parang dalawa ang ibig sabihin ah. Anggulo. Ano yung isang meaning na anggulo? Tapos anggulo, hindi magulo. Walang magawa. Nanggugulo lang talaga. Anggulo talaga, anggulo.
Ay!
Anggulo daw, anggulo. Kaya na, minekos-mekos na. Mekos-mekos.
Ano yan? Palang freezer eh.
Pakainin.
Pinagpapawisan na yung ating ano, chef.
Chef. Chef, chef, chef.
Chef, chef. Ating chef, chef. At yan, kinaskasan na po ni Missus ng ano. Ano yan, keso?
Cheese.
Mama? Cheese. Kinaskasan ng cheese. Pampalasa. Doon ka banda. Hindi makita eh.
Magawa sana ako ng ano, kalamay mais, tinatamad ako.
Kalamay mais.
Okra.
Nagugol ako kay Missus pagluluto niya. Pero kung hindi dito yung apo namin, hindi kami makakapag ano dito. Kasi makulit yun eh. Sigurado meron babantayan.
Ito po, sinigang.
Ha?
Sinigang.
Luto na rin pati yung aming ulam mamaya. Nagluto yung aking asawa ng sinigang. Ulam namin ngayon tanghalian. Alas dose na pala, twelve thirty na pala. Hindi pa kami nakain mag-asawa.
Siguro pagkala, pagkatapos niyang lutuin itong, matapos itong niluluto niya, kakain na siguro. Kakain na kami. Pag naluto niya na yung ano, niluluto niya. Ah, okay. Okay. Yan na. Maluluto na yung kanyang niluluto ta. Mga ilang minuto ba rin bago maluto yan?
Ano alin?
Yung pagluluto mo nito.
Depende. Ilang minuto yun. Lapit na.
Malapit na. Pero luto na ito. Luto na to.
Iwa.
Kami mag-asawa, pagka nag-uusap kami kuminsan, minsan ang, ang inaano namin, Arabic. <laughs> Nakakapag-Arabic kami.
Nakakapag-aral.
Nakakapag-Arabic tuloy kami. Hindi naman kita yung ginagawa yan. Nilagay, pinatulo niya na yung ano. Yan. Ay, ay. Pinapatulo niya na, tinatanggal na yung ano, tubig. Okay, at ito po naman yung sarsa natin. Yung ilalagay mamaya. Okay na. Okay na yan.
Kumulo na ba?
Ha?
Kumulo na.
Hindi pa. Hindi pa nakulo. Mahina ang net ngayon. Hindi kami makapanood mag-asawa. Yan na. Hindi kami makapanood. Mahina yung net. Kanina pang umaga yan. Mula nung mag-brown out kanina. Humina na yung net. Hindi na kami makapag makapanood ng maayos. Wait lang ha. Ayan na. Tapos na mga kateknik. Kumukulo na. Luto na yung sauce natin para sa spaghetti.
Papatayin na po.
Mm-hmm. Papatay na daw. I-off na pala.
Finish na. Alas.
Okay. Okay, finish na. Makakakain na kami mag-asawa. Okay.
Sakar na, hada.
Ha?
Sakar na.
Okay. Hanggang dito na lang po. Tapos na yung niluluto ng aking misis. Kakain na kami. Maghahain na maya-maya. Okay, hanggang dito lang po ating video mga katiktik.